Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang hindi pa rin sumusuko si Jam Ignacio sa panunuyo kay DJ Jellie Aw matapos ang kanilang kontrobersyal na hiwalayan. Sa kabila ng mga kasong isinampa ni Jellie laban kay Jam dahil sa umano'y pananakit nito sa kanya, patuloy pa rin siyang kinakausap ng dating fiancé upang humingi ng tawad at muling ayusin ang kanilang relasyon. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Jellie ang ilan sa mga mensahe mula kay Jam, kalakip ang caption na, "Ano gagawin ko, Jam?" Sa naturang mga mensahe, mariing itinanggi ni Jam na may niloko siya at sinabing hindi niya kayang makipag-usap sa ibang babae. "Kahit kailan hindi kita kayang lokohin. Maski kumausap ng iba hindi ko kayang gawin yan sa'yo. Bakit mo ako ginaganito?" Ani Jam sa kanyang text. Idiniin din ni Jam ang pangarap nilang bumuo ng pamilya at hinimok si Jellie na muling bigyan siya ng pagkakataon. "Nagmamakaawa ako sa'yo, pinipilit ko na maging maayos tayo, maging maayos tong relasyon natin, nangangarap ako para sa atin, para sa pamilya mo na tinuturing ko na din pamilya." Ayon sa mga ulat, pilit na hinihimok ni Jam si Jellie na makipag-areglo sa labas ng korte upang maalis ang mga isinampang kaso laban sa kanya. Ngunit mariing sinabi ni Jellie na hindi niya babawiin ang kanyang mga reklamo bilang respeto na rin sa kanyang ina. Samantala, habang maraming netizens ang natawa sa ginawang pagbubunyag ni Jellie, may ilan ding nagpahayag ng pag-aalala na tila patuloy pa rin niyang binibigyan ng pansin ang mga mensahe ni Jam sa kabila ng nangyari sa kanilang relasyon. Ano sa tingin mo? Dapat pa bang bigyan ng pagkakataon ni Jellie si Jam? O tama lang ang desisyon niyang panindigan ang kanyang kaso?